Shalom everyone. Ayan, may nag-comment na naman dito sa atin. Sagutin lang natin. Galing po kay Sis Melby Kabagani. Ayan, sabi niya, "Pastor Malika read Psalms 84, 5 and 6." So, Pastor Malika, malikan na naman kayo. Si Ismael po ang inialay ni Abraham sa Diyos, hindi po si Isaac. So, sa Valley of Baca, dyan nag-promise si Abraham. He multiply his nation. Read Psalms 84, 5 and 6. So actually, sa Bible, specific naman talaga, hindi po mali yung Bible. And walang nakalagay sa Bible na si Ismael yung in-offer ni Abraham sa Mount Moriah. Specific naman talaga nilagay sa Bible that it was Isaac na anak ni Sarah. So si Ismael naman, anak ni Abraham, pero hindi kay Sarah. And malinaw naman sa Bible na anak talaga ni Sarah ang bibigyan ng promise ng ating Panginoon. So bigyan ko po sa inyo, is basahin ko po sa inyo yung Genesis 22 na dito, actually marami pa mga verses, pero isa ito sa mga nagpapatunay na binigay talaga specific kay Isaac, kay Abraham, tapos sa anak niya na si Isaac, yung promise ng Panginoon. Sabi niya, after ng ilang panahon, tinest ng Diyos si Abraham. Tinawag siya ng Diyos, "Abraham." Sumagot naman siya, "Nandito po ako, ano po yon?" Sabi ng Diyos, "Isama mo ang anak mo, ang kaisa-isa mong anak na si Isaac." Yung word na kaisa-isang anak, kasi nga si Isaac is the only son of Abraham to Sarah. Okay, isa-isang mo anak na mahal na mahal mo at pumunta kayo sa lupain ng Moriah. Moriah right now is in Jerusalem. So naniniwala na dun po yung Temple Mount ngayon. Ialay mo siya sa akin bilang sacrifice doon sa bundok na ipinakita ko sa iyo. So in short, the Bible is very clear. Hindi po si Ismael yung inialay ni Abraham doon po sa bundok ng Moriah, kundi si Isaac. And syempre, Muslim believe that it was Ismael na inoffer. And dito sinabi ni Sis Melvi na meron daw Bible verse, Psalms 84 verse 5 and 6. Binasa ko naman ito. Hindi naman ito talaga related kay Abraham saka kay Ismael. Kasi ito ang psalm, it is a song na written ni isa sa mga anak ni Korah, isa po siya sa mga musician, isa po siya sa Levites. Ang dito kasi siguro yung ano niya, yung word na Baka, eh baka Mecca. <laughs> So kasi may mga history na yung valley na ito is baka ito daw yung Mecca. Pero if you read the Psalms, it only talks about the dry, dry time. Yung valley na minsan nakakaranas sila ng mga pagsubok sa buhay din natin spiritually. Pero hindi talaga to related kay Abraham saka kay Ismael. So wala ka naman talaga makikitang minention sa Bible that Abraham offered Ismael as a sacrifice. Wala po yan sa Bible. Though meron nakalagay sa Bible, since na anak din ni Abraham si Ismael, andun din yung promise ng Panginoon that He will bless Ismael. Pero yung promise talaga ng Panginoon, everlasting promise, ay binigay po ng Panginoon kay Abraham at sa anak ni Sarah na si Isaac, and then kay Jacob, and then yung 12 tribes hanggang ngayon ay nagpapatuloy yung pangako na iyan ng ating Panginoon. And hindi ko alam kung saan nila ito nakuha. Sinagot lang natin kasi nga we are a Bible believer. So we believe whatever, kung ano yung sinulat sa Bible, yun yung, kung ano yung nakasulat sa Bible, yun yung pinaniniwalaan natin.